Ayan. Hello mga kasimple! Ayan, welcome back na sa ating panibagong video. So, mayroon tayong followers na nagtatanong. So, yung gap age namin ni Papang Kano. So, pag-uusapan natin ngayon while tayo ay nagluluto ng dabong at saka gulay, dahon-dahon. Naka-frozen ni guys. Akong gibuhat, gi-frozen na ako para di siya masira, no? Kaya ito na. Agoy, hindi pala naka-prepare ang lahat. So, kukuha muna tayo ng paminta, mga panglasa-lasa, ganun. Mag-isa tayo. Tsaka meron tayong shrimp, guys. Ang dami nating lutuin ngayon. Tapos magluluto pa ng pusit. Ay, ang pusit na ito, ang laki-laki. Tapos hiniwa ko lang. Tatlong putahing lulutuin natin. Hindi ko siya uubusin ngayon. Kasi guys, alam nyo na, busy ako lagi. Kaya magluto ako ng tatlong putahe ngayon para iano ko siya. Pag gusto kong kumain, mag-init lang, ganun. Hindi na palaging nagluluto-luto. Oo, kaya ito na, magluluto na tayo. Lagyan ko konti ng ano. So, ayan na nga, ang katanungan is, ilang taon ang age gap namin ni Papang Kano? Oo. So, yung gap namin ni Papang Kano, tatlong putahe ang ating lulutuin today. Doon mga kasimple, ay si Papang Kano, bago kami nagkakilala talaga niyan, single mom ang kasimple nyo. Oo, naging single mom. Mayroon akong isang anak. Oo, mayroon akong isang anak, lalaki, si Gian. Anak ko yan sa aking, ano, sa aking, yung boyfriend ko noon. Pinoy, ganun. Hindi siya Amerikano, Pinoy. So, hindi talaga kami naging kami. Kaya, ayun na nga. Hindi kami naging kami. So, naghanap tayo ng yung mas ano talaga sa atin, yung magmamahal sa atin talaga ng tunay. Ito na nga, si Papang Kano. So, before talaga kami ni Papang Kano nagkakilala, meron akong ka-chat noon na Kano din, Kano. Pero hindi kami nagka, ano, kasi meron lang talaga kaming ano noon, guys, yung nag-post ako ng ano, ng picture ng aking pinsan at saka anak niya. Ang akala niya, anak ko daw. Kaya, binablock niya ako sa Facebook. Ganun. Hindi na kami nag-communicate. Oo, taga dito yun sa Amerika din, Kano. So, hanggang sa sabi ko, ay, pagod na ako sa relasyon na ito.
Ayaw ko na. Yun. Sabi ko na lang mga kasimple, sana makahanap ako. OFW ako dati. Oo, sa Kuwait. Sabi ko, sana makahanap ako ng tunay na tao talaga. Nasaktan din ako noong binablock niya ako sa Facebook, lahat ng account, WhatsApp, ganun. Sa Imo. Yun. Sabi ko, sana makahanap ako ng tao. Bata man siya o matanda. Basta, yung totoong magmamahal na. Yung seryoso talaga. Ayaw ko nung ano, hindi seryoso. Kaya ayun na nga mga kasimple, ilang buwan ay dumating si Papang Kano sa buhay ko. Ayan, ito na nga yung kaibigan ko, nag-text sa akin. Sabi niya, mayroon akong kakilala na gusto ng Pinay. <laughs> Ay, my God, oh, diba? Gusto ng Pinay. Meron akong kakilala na gusto ng Pilipinas. So, ikaw ang ibibigay ko. Diba, mga kasimple? Ang ganda ng story na ito. Yung nirefer sa iyo. Diba? Hindi mo na kailangan maghanap. Siya na ang dumating sa akin. Diba? Siya na ang dumating bigla talaga. Si Papang Kano. Hindi ko na siya inahanap. Bigla na lang siyang dumating. Yung kaibigan ko, binigay niya sa akin yung kinuha niya yung number ko, nung Pinay na kaibigan ko. Kinuha niya ang number ko at binigay niya kay Papang Kano. At saka, mga ilang 2 days bago siya nag-text sa akin. Sabi! Ba, 2 days bago siya nag-text, nag-hi siya. Siyempre, ako mga kasimple, hindi ako marunong masyado mag-English. So, nung nag-OFW ako, hindi ako marunong masyado mag-English. Makaintindi ako konti. Oo, makaintindi ako konti. Sinabi ko agad sa kanya, hindi ako marunong mag-English, ganon. Sabi pa niya, hindi, marunong ko mag-English. Ang galing mo nga sa akin mag-reply, ganon. <laughs> Mga story time ba? Diba? Pag makakita kayo ng AFAM, story time, changing message kayo, diba? Story nyong about sa buhay nyo, ganon, anong nangyari, ganon, diba? Siya din, nag-change kami ng ano, messaging na naman, diba? Mga story niya about life, diba? Kaya ayun mga kasimple, hindi ko na pahabain pa ang ating videos, no? Ano, yun na nga, hanggang sa naging kami. Diba? Hanggang sa naging kami mga kasimple. Swerte ako kasi sa kaibigan ko, hinanapan niya na ako mabait na tao. Kunin ko muna yung taklob ng kaldero. <laughs> Ayan, mga kasimple, alam nyo, ang ganda ng story talaga. Hindi ko akalain makahanap ko ng tao kagaya ng asawa ko. Ayun na nga, ang age gap namin ni Papang Kano is 31 years. Oo, nagkita kami ni Papang Kano is ano, oo, ang edad ko. Kasi 34 na ako ngayon eh.
Oo, si Papang Kano, 65. Ako, 34. So, 31 years ang gap namin. Diba? 31 years. Age doesn't matter talaga. So, yun. Mahal namin ang isa't isa. Walang ano, yung kami lang dalawang nakakaalam. Wala nang iba. Yun lang. Thank you guys!